Wish ko lang.
All araw na pinanguha ko sa karton, sa tansan, para makapira ko. Plastic, mineral, scrap, para makapira ko. Lahat-lahat na para makapira ko.
Sa pagmulat ng kanyang mga mata, magsisimula ang isa na namang pakikibaka. Panibagong araw kung saan hahanapin uli ang pag-asa. Isang araw na tila walang katapusan. Sa nagdaang isang dekada ng kanyang buhay, dito na sa palengkeng ito ng Libertad sa siyudad ng Bacolod, uminog ang kanyang mundo. Matapos ang kasawian at mabigat man ang kalooban, tuloy ang buhay para kay Tatay Romeo. Mula taong 2001 ay itinuring na niyang tahanan ang karitong ito na malapit sa palengke.
Sawang-sawa na ako dito. Ganyan na naman. 27 years ako dito, wala rin mangyari yan sa akin yan. Kaya ganyan ang buhay ko. Kahit isang tuka lang yan.
Walang laban ang pobreng matanda sa mga hamon ng bawat maghapon. Pasalamat na lamang siya dahil may ilang taong nagmamalasakit sa kanya. Para kay Tatay Romeo, isang biyaya na ang pagkukrus ng landas nila ni Estela dahil ito raw ay isang mabuting Samaritano. Minsan lang napadako si Estela sa pwesto ni Tatay, pero agad daw kinurot ang kanyang puso sa sitwasyon ng kawawang matanda.
So palagi ko siya nadadaanan tuwing umaga, hapon at saka gabi. Papauwi na ako sa amin galing ng trabaho, nakikita ko pa rin siya namumulot ng basura. So isang beses nag-usap kami na open niya yung gusto siyang umuwi sa kanila.
Bagamat gipit din, sa tuwing may pagkakataon ay inaabot-abutan ni Estela ng kaunting salapi si Tatay Romeo.
Minsan eh, mga kain ako sa mga karinderya. May umaawa naman sa akin, binibigyan ako pagkain.
Hapon na at kumakalam na ang sikmura ni Tatay Romeo.
Bagamat mahirap pa sa daga, pinaglalaanan naman ng matanda na magkaroon siya ng disenteng pagkain. Ang barya-baryang kinikita kasama ang kaunting tulong ng ilang kaibigan ang pilit pinagkakasya ni Tatay Romeo. Bagay na agad kumuha ng atensyon ni Nadine. Pero mabilis ang mga pangyayari dahil maya-maya lang lumutang ang dalawang pamilyar na mukha sa telebisyon. Sina May at Betong.
Of course, gusto ko naman. Lahat naman ng mga
Silang dalawa rin ang Master of Ceremonies ng nasabing event ng Go Negosyo. Hanggang sa ipakita sa higanting screen ang isang pamilyar na tagpo sa buhay ng mag-iina.
Ito po yung kababaihan na binabanggit po natin kaninang a while ago. Ito yung kababaihan, isa pong babae na talagang nagsumikap. Ma'am Nadine, palakpakan po natin mga kapuso.
Miss Nadine?
Si Ma'am Nadine Priselda at ang kanyang pamilya. Naalala niyo ho ba ito?
Oh.
Ito pong sulat po na ito. Ang sumulat, JN. Sige nga, tingnan mo nga ang sulat na yan at sabihin mo sa amin kung kanino ka sumulat at kanino mo pinadala yan. Kanino niyo pinadala yung sulat na yan? Saan? Sa Wish Ko Lang! Dahil ngayong hapon, Mama Nadine, Nanay Nadine at ang buong pamilya, narito po kayo sa Wish Ko Lang!
Bakas na bakas ang pagkamangha ng tatlo. Ang alam kasi nila, sa panaginip lang nagaganap ang ganitong mga tagpo.
Anong pakiramdam? Ano pong pakiramdam, Nanay Nadine?
Gusto ko po ng makapag-aral sila ng hanggang sa matapos.
At bukod syempre